Good morning everyone! Yan! <laughs> Ngayon ay huling araw ng buwan ng Mayo at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Kasama ko si Mother Earth. Si Mother Earth na kumakain na inubos na yung ano to?
Sabi mo naman kainin.
Ma, biko. Okay lang. Biko at saka pinipig at bumili din ng asawa ko ng KUTCHINTA. Ay, walang nyog. Yema lang siya. Yan, yema. So, binili niya sa Bocaue. At habang kumakain tayo ng agahan KUTCHINTA, magchichikahan tayo <laughs> habang nag-i-skincare ako. <laughs> Ba't ganyan ka tumingin? Yan. Nag-i-skincare ang lola nyo. Yan. Ano ba tong hawak ko? Ito isang Jade Roller Nox. Ano, inggit ka na naman. Gusto mo naman itry. May foundation ka na. Wag ka nga. Bakit? Wala ka masabi. Kakain tayo ng KUTCHINTA. Yan, eh. Sobrang paborito ko to, guys. Sobrang paborito. Makita niyo yan, no? Sobrang maano-ano pa yan.
Hindi ko siya anak, kapatid.
<laughs>
Na kapatid kong bunso.
Kasi guys, sobrang payat ko na daw. Yan. Pwede daw lagyan ng piso.
Diba? Kapatid kong bunso.
Napagkamala na nga ako may sakit. That's it, KUTCHINTA. <laughs> Habang nag... Share ko lang guys yung ano, yung views ng isang video ko na hindi ko pinag-isipang edit, hindi ako nag-ayos. Yun lang yung gusto ko lang agad humarap sa camera. At kumuha pa siya ng 1.2 thousand views. <laughs> Nakakatuwa kasi yung hindi mo inaasahang mga video, yun talaga yung magpapaangat sa'yo. Ah! What? Paborito niyo din ba ito, guys? Masarap to sa kape or tsaa. Uy, kumain ka! Text ka ng text! Siya po ang aking Mother Earth na si Teresita Castillo. Yan. May nire-review din kasi ako isang skincare, guys. At ayan, nasa 1 week ko na siyang ginagamit. At tingin ko ay okay siya. Gagawin ko din ng review yun. Man, masasabi mo, text ka ng text.
Eh di, ano pa, de, maganda ka.
<laughs>
Payat ka.
Wala kang masabi, hindi sa akin.
Ikaw na superstar.
Mag-hi ka sa mga nanonood sa akin.
Hi! Iba nang maganda. Lalong-lalo na tutugod katabi ko. Alagang-alaga ang kanyang beauty.
Wow, ano alagang-alaga? Sabi mo nga mukha akong may sakit. Mukha daw akong adik. <laughs> Sabi niya mukha kang adik sa sobrang payat ko.
Sa tingin ko, ayaw mo nang magpataba kasi enjoy mo na yung
Hindi guys, kasi sa mga nagtatanong kung bakit po ako pumayat ng ganito, hindi po ako adik.
ano.
<laughs> Una-una. At hindi rin po ako nag-workout, wala akong workout. Isa po akong ina na 100% nagpapa-breastfeed sa aking anak. Ayan. Ano po siya, never po siyang nag-take ng formulated milk. Talaga pong sa akin lang. At kunin natin si Makikay. Hinahalikan yung ano, kunin ko lang. Eto guys, ang may sala kung bakit ako pumayat ng ganito. Hi ka daw. Hi. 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 Hi ka. Hi ka. Hi. Yan siya guys. Kahit saan ako pumunta, nandun siya, kasama ko siya. At hindi siya sumasama masyado sa iba. Gusto mo tanak? Guys, nakatikim na ba kayo nito? Yung pinipig na bi? Parang siyang biko na pinipig. Yan. Sure! Sure ka na.
Naripuging ng aring pungging, aripuging ng aring pungging. Napakasarap ng may apo talaga. Lalong-lalo ng saksakan ng gandang namumutiktik sa kagandahan.
<laughs>
Oh, sarap! Nakakawala ng problema. Kung ikaw may utang, halikan mo lang. Wala na kang marami.
Ba't may utang ka ba?
Marami akong utang.
<laughs> Saan?
Utang na loob. <laughs>
<laughs> Saan utang na loob?
Woo! Kati ng ulo ko. Makati ang ulo ko pag iniisip ko ang mga papel ng aking ahensya. Hindi ko alam kung paano ko matutubos. Dahil ang isa ay 12,000, 9,000, 8,000. Magpakamatay ka na.
Okay lang, ma.
Aray, ay, putang ina.
<laughs>
Ay, babagsak pa.
Huwag ka kasi umupo dyan. Lulusot ka dyan.
Makating, Makati.
Okay lang yun umutang basta wag sa tao.
Bunutan mo ako ng puti bago ako umuwi.
Ingay mo, ma. Para kasi matutiin na.
Yan ang mag-ano, yan ang
Ayun ang mama ko, guys. Sobrang ingay nun. Lo, tara dito, kumain ka. Hoy.
Tulog na, huwag mo nang gisingin ang iyong mahal na asawa na si Coco Martin, kung minsan ay si Ronnie Riquez, minsan ay si...
Mama po ka, yun, oh. Upuan sa ilalim.
Ay, maandar ang oras. Kailangan ko nang umalis. Ano? Ha?
Ano masasabi mo, ma?
Ang masasabi ko, ang buhay ay parang gulong. Magpasalamat ka na.
Dito ko tumingin.
Kumakain ka ng 3 beses ang araw, nakabili ka ng kung anong gusto mo.
Amen.
Hindi nga lang ka araw-araw nasa SM. Bakit?
Ayos, aim.
SM lang? Di ba? Hawakan mo na lang ang cute kong apo. Saksakan ng bango.
Ay, kumakain siya.
Saksakan ng ganda.
Gusto niya may pinipig.
Ang gandang-ganda, saksak ka ng ganda. Ayaw ng biko.
Malamig ka pa. Makumain ka pa, o alis ka. Ah! Ah! Ayaw ma? Ayaw? Ayaw? Hi ka sa kanila. Hi everyone! Hi everyone! Bye! Thank you for watching, guys!
Hi everyone!
Don't forget to subscribe on my channel.
Don't forget!
<laughs> Don't forget. <laughs> Ang kulit mo, ma. Masunod, anuhan mo ako ha. Make-upan mo ako yung make-up nyo dati.
Hoy! For information, ang spray net ko ay iyong dinala.
<laughs> Aden?
Spray net.
Hoy, hindi ko dinadala yung spray net mo. Ba't ko dadalhin?
Ayun o.
Doon pa yan.
Yung
Noon pa yan. Dati pa yan dyan. Hindi ko dinadala yan.
minake-upan ko yung mag-ina.
Sinong mag-ina?
Sandali lang. Wala pang 30 minutes tapos.
Mama, kasi yung makeup mo noon, hindi nakatulad ngayon. Sinasabihan niya ako, ang tagal ko daw mag-blend ng mga makeup sa kanila daw. Psh, psh, isang ganun, tapos na. Anong, kaya nga make-upan mo ako ng makeup.
Meron ako ngayon. Lalagyan ko sticker tatlo.
<laughs>
Tapos lalagyan ko na. <laughs> Tatatanggalin ko na yung sticker.
Hindi, ma. Make-upan mo ako mamaya pagdating mo, ha? Titignan natin yung makeup mo. My mama does my makeup challenge. Yon. Babay ka na.
Ako'y alis na at ako'y iniisip ko yung 4 na box na wine. Ayaw nyo naman akong tulungan magbenta, di ako na lang.
Grabe ka naman sa ayaw tulungan. Hindi ba pwedeng di lang talaga ako makaalis dyan dahil dyan sa maganda niya.
Ang gandang ganda, ang ganda, ang ganda-ganda.
Bye! Thank you for watching, guys. Don't forget to subscribe on my channel and hit mo na rin yung bell para every time na gagawa ako ng video, eh manonotify ka.
Naantok, inaantok na din eh.
And like this video, guys. Mag-comment down din kayo kung gusto nyo itong kinakain namin, ang kutsinta at ang biko, pinipig at biko. Yan. Bye, guys! Sa mapagpalang araw po. Bye!